Hi guys, maliligo tayo ngayon. Pupunta tayo ng ilog. Tingnan nyo guys, ang ilog oh, linaw. Napakaganda nito. Kita nyo naman, oo. Kita nyo naman yung araw guys. Napakainit, oh. Look guys, oh. Oh. See? Sarap ng tubig guys. Oh. Beautiful. Okay, baba tayo dito guys. Medyo mataas nito. Oops, muntikan na akong madiretso guys. Ang cellphone ay ingatan. Oh. Oops. May humarang guys, may humarang. Tanggalin natin to guys para wow. Sarap. Sarap talaga sa probinsya guys.